Yeah. Grabe sikip ng subdivision na to guys. Papalo yung likuran, point Lods. Aakas sa gati ng gulong. Masikip talaga yun, oh. Up! Bante! Ge, ge, ge! Tabi kanan, Lods!
Oh, ayan yan boss, oh. Yung dalawa boss, hindi ko na videohan boss. Ito lang boss, oh.
Ako kapag ako nga kapag gawa ng gulong. Sayang siguro sa ako dyan, engineer. Engineer. Ewan ko, engineer ba, Lods?
Panggap lang yan ah. Libre tuloy. Kasi pinuri niya. <laughs> Tauhan lang pala siya lumabas daw nila pag kasi lumaki yung ulo. <laughs> Mataas siya, gago sinusunod siya eh. Kung isisenyas nga siya, oh, sige, banti mo ba? Ano? Kaya yung engineer na pinan- pinansag ko sa kanya, pinanindigan niyo mo ako. Nagpamerienda pa.
Paano ko naisip nito punta sa subdivision yung warehouse nila?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ano yun, baka pwede na to.